Ko ang face-to-face tayo, no? May face ka na ang itsura mo ay isang nagmamahal na pero pinagtaksilan ka. Meron kang isang face ngayon ng isang ina na siguro kahit nasaktan ka, meron ka pang isang nagbibigay ng tuwa at kaligayahan sa iyo, yun anak mo.
Maraming salamat, Father. Naku, naluha si Joy sa sinabi ni Father. Alam mo, sa totoo lang, Joy, ang nakita ko rin talaga sa'yo ay yung mukha ng pagiging matatag na isang ina. Pero tanong ko lang, sa dahilang ibinigay sa'yo ni Gerald uh, nung mabuking mo siya, alin ba doon yung talagang masasabi mo na masakit na masakit talaga, Joy, at hindi mo matatanggap?
Yun nga po, yung sinabi niyang totoo. Yung walang, walang paligoy-ligoy na sinabi niya totoo.
Na diretso inamin niya sa'yo na totoo ang balita na meron siyang karelasyon na bading.
Diretso, opo. Napa, yun po talaga yung napakasakit po talaga.
At yun ang hindi mo matanggap.
Opo.
Sa amin pong pagbabalik sa unang pagkakataon, makakaharap po ni Joy ang ipinagpalit sa kanya ng kanyang boyfriend. Face off na sa pagbabalik po ng Face to Face. Mga ka-face-to-face, karaniwan na pong kwento ni Kumare na ipinagpalit siya ni Kumpare. Naku, sa mas bata, mas sexy at mas magandang chika babes. Pero sa kaso ni Joy na narinig po natin kanina, hindi babae ang ipinalit sa kanya, kundi isang bading. Ang haba talaga ng hair ng lola ko, di ba? Kaya eto na ang hinihintay nating lahat, ang unang paghaharap ni na Joy at ng kanyang mortal na karibal. Eto na ang ating face-off. Tawagin na po natin si June Merelos o mas kilala bilang si Sandy. Anong naging reaksyon mo sa mga sinabi ni Joy kanina? Narinig mo naman, hindi ba?
Kasalanan, <laughs> masisisi ko ba yung asawa niya kung pumatol sa katulad ko? Hmm. Kung mas naging masaya siya sa piling ko kaysa sa katulad niyang isang babae. Di ba parang masampas yun sa kanya? <laughs> Imbis na babae yung ipalit, isang bakla, mas napunan ko pa yung pangangailangan ng asawa niya kaysa sa kanya.
Ah, wait. Hindi sila mag-asawa pa. Live-in, di ba? Live-in partner niya. Okay.
Hindi naman po kasi kami kasal.
Oo. So, Joy, anong reaksyon mo ngayong nakita mo si Sandy?
Wala naman. Sana lang maging masaya kayo, di ba? Tsaka wag mong sasabihin sa akin na ipinagpalit na niya ako sa'yo, di ba?
Masaya kami. Ano ba nangyari? Di ba pinagpalit na yun?
Oo nga. Iniwanan ko siya, no?
<laughs> Hindi ko lang alam.
Pero teka muna. Punta muna tayo dun sa paano ba kayo nagkakilala, Sandy? Nitong kanyang ka-live-in na ang pangalan ay Gerald, kung hindi ako nagkakamali.
Opo.
Paano kayo nagkakilala?
Um, I met him po with our common friend.
Okay.
Then after nun, Almost every day nagkakasama na kami, nagkikita.
Mm-hmm.
Then dumat- suddenly dumating yung point na I fall in love with him. Tapos, ganun din pala siya.
Umpisa ba, sa umpisa pa lang ng relasyon nyo, inamin na ni Gerard at sinabi na niya na meron siyang karelasyon at the moment na babae at siya ay buntis. Aware ka ba doon?
Naging open naman po siya sa mga problem na ganun. Kaya lang, yung girl kasi may problema eh. Hindi siya.
Ah, so parang ang sinasabi mo, kinuwento ni Gerard sa'yo na may problema kay Joy. Tama ba ako?
Opo.
Ano yung sinasabing problema?
Um, hindi siya naging isang mabuting asawa.
Hindi siya naging mabuting asawa sa anong aspeto? Saan siya nagkulang? Ganon ka-open si Gerard sa'yo?
In-open niya yung mga bagay. Um, siguro, pinento niya kasi sa akin one time din na umuwi ng late ng gabi.
Okay.
Then, na-caught in the act niya na may lalaki.
Ah, so parang sinasabi ni Gerard sa'yo, naging matabang siya kay Joy dahil nahuli niya na mayroong ibang lalaki.
Oo, siya, siya rin <laughs> yung babae din yung may kasalanan kung bakit siya iniwan.
Hindi kaya sinasabi niya lang yun sa'yo. Ano ka ba?
Iiwanan ba siya kung wala siyang pagkukulang?
Naniniwala ka naman, akala mo naman ganun kadali yun, di ba?
Iiwanan ka ba kung wala kang pagkukulang sa asawa mo?
Baka kasi bakla rin siya.
So parang ang sinasabi mo, ang sinasabi mo, Sandy, dito, eh, ang naging rason na sinabi sa'yo ni Gerard ay siya ang may kulang.
Bakla man siya o hindi. <laughs> Opo.
Si Joy, dahil meron siyang ibang lalaki.
Opo.
Pero nung narinig mo ang lahat ng kwento na yan tungkol sa buhay ni Gerard at dun sa kasama sa kwento ng buhay niya, tinanggap mo pa rin siya, minahal mo pa rin siya?
Opo, tinanggap ko pa rin siya. Para naman po kasi sa akin, kahit anong uri ng tao, basta mahal mo, tatanggapin mo.
Okay. So, hindi ka ba man lang nakaramdam, kunyari, ng parang nag-guilty ka? Kasi nga may batang involved. May sinisira kang supposedly pamilya na pinipilit nilang buuin.
Um, makakaramdam po ako siguro ng guilty kapag pareho silang willing sa relationship nila na ituloy. Pero sa nakita ko po kasi, hindi naman willing yung babae na buuin yung pamilya nila.
Oy, correct, correction lang ah.
Tsaka yung babae pa yung nagloloko. So, paano ako magigilty? Na yung ina mismo ng bata, ina mismo ng bata, halos na ayaw na makipagbalikan sa asawa niya, ako pa na ibang tao magigilty sa ginagawa.
Oh, sandali ah.
Joyce, sandali. Gusto ko lang malaman, nung nag-aaway ba kayo ni Gerard, hindi ka ba, kumbaga, syempre, gusto mong isave yung relationship, hindi ka nakiusap, na ayusin, pag-usapan, let's meet halfway?
Opo, opo. Nakipag, nakipag-usap pa po ako.
Kasi po iniwan ko pa yung anak ko sa kanya eh, nung two years old eh, lalaalis ako eh. Yung pa nga po yung naging, yung pa nga yung ginawa kong way, baka sakaling magising siya, mauntog siya, isipin niya pa rin na may mag-ina ako. Paano sasabihin sa akin na nanloloko ko? Hindi mo na maalam yung mga nangyari, di ba?
Alam ko, kasi sinabi sa akin eh.
Sinabi lang niya sa iyo, syempre lilinisin niya yung sarili niya, di ba? Buntis ako, manlalalaki ako.
Iniwan mo yung bata sa kanya, maliit pa lang. Dalawang taon ng kontrata mo sa ibang bansa, isang taon lang umuwi ka na, kinuha mo ang bata at ng lalaki.
Ang tinatanong dito yung issue niyong una, di ba? Yung una niyong, yung kayong dalawa.
Ay, gano'n naman talaga yung rason eh. Sabi mo nag-ibang bansa ka para sa mag-ama mo.
Oo.
O, dalawang taon ng kontrata, ba't umuwi ka isang taon lang, kinuha mo ang anak mo, tapos nang lalaki ka.
Ay, pag mag-ama ko, mag-ama ko hindi ah. Umalis ako para sa anak ko.
So parang sinasabi mo dito, Sandy, nung dalawang taon, kasama niyo ni, ni Gerard yung bata. Ikaw ang nag-aalaga, ganun ba?
I met the child po. Na-meet ko yung bata.
Ana, ano ang pakilala sa'yo?
Uncle.
Si Uncle nakabistida, taray!
Hindi po kasi imahe ng bata kailangan magmukhang formal. So, hindi naman po ako nagpakita ng ganito.
Okay, yes. Tama rin naman.
Kasi mahirap yung maging masamang impluwensya sa bata.
Oo. Hindi, tanong ko lang, Sandy, sa palagay mo ba, ano ang meron ka na wala si Joy? Kaya't ikaw ang pinili ni Gerard? Kasi parang sa issue na to, maliwanag na maliwanag na ikaw ang pinili.
Kitang-kita naman po siguro ng mga tao kung ano meron ako na wala siya.
At alam na alam naman ng tao kung anong meron ako at wala ka, no?
Nako, Siyang Ami, <laughs> hindi ko kinakaya ang
Sorry.
Hindi mo ba kaya?
balitaktakang ito.
Oh.
Kaya naman, break muna tayo.
Hindi tao kaya mag-usga.
May makikisawsaw.
Oh, Jennifer.
Oh, Ate Jennifer, ano, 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 anong gusto mong isawsaw sa chikang ito?
Siyang Ami, makikisawsaw lang po.
Sige, go.
Nakakatulog ka pa ba sa gabi kahit na alam mo sa sarili mo na merong mag-ina na umiiyak at nangungulila sa gabi?
At ang katanungan ito ay para kay Uncle.
Oo.
Oo.
Uncle.
Uncle!
<laughs>
Uncle Sandy.
Sagot ko, natural, inaantok ako eh, kaya nakakatulog ako kada gabi.
Oo. Taray!
Ikaw?
Siyempre, makapal ang mukha mo, kaya nakakatulog ka.
Di ba?
Katulog daw siya kasi inaantok.
Makapal daw ang mukha mo, Sandy, kaya ka nakakatulog, sabi ni Joy.
Puputu- pupulutin ka sa imburnal kung hindi makapal ang mukha mo sa panahon ngayon.
O bakit hindi ka makatingin sa akin?
O, bakit?
Di mo kaya?
Hindi ko kinakaya.
Alam mo kanina, kanina nung bago pumasok, eto ha, aaminin ko, sasabihin ko, Sandy, meron ako nakikitang konti ha, sa mga mata mo na parang nagigilty ka.
Bago niyo ituloy ang away niyo, salamat muna, Ate Jennifer.
Parang, hindi ka makatingin ng diretso kay Joy.
Kasi po siya nagtanong. Hindi kaya ko mag-explain. Pag may nagtatanong na tao, haharapin mo. Ito, nagtanong dito ako humarap.
Hindi, kanina nung umpisa nung nandun ka, nung bago kita pakilala, parang may nararamdaman akong nagigilty ka.
Ah. Ah, wala po.
May kapatid kang babae?
Wala po akong kapatid.
Ay, mag-isa ka lang sa buhay.
Oh.
Kaya hindi niya nararanasan yung sakit.
Ah! <laughs>
Bastos, di ba? Bastos, di ba?
May pakiramdam ako, nararamdaman ko. Kaya lang, kahit ano yung, kahit ipagpilitan ko yung sarili ko na mag-guilty, kung nakikita ko naman na ganyan yung ginagawa mo, masama.
Uy, nakikita mo ko, nakakaloka ka.
Ay, excuse me, nalalaman pala.
Saan mo ako nakita?
Dito!
O, ngayon, oh. Ano nakita mo dito?
Ah! Mahirap.
Panahon na para tanungin natin ang isa sa ating mga trio tagapayo. Bakit nga ba, doktora? Gusto ko lang malaman. Gusto ko lang pong malaman kung bakit may mga lalaki na kagaya ni Gerard na naghahanap pa ng iba bukod dun sa kanilang kapartner. Bakit po ba?
Uh, pwedeng may problema sa sexual relations or yung nawala.